Hey, hey, hey! What's up, what's up, guys? Ayan, good morning, good morning sa inyo lahat. Good evening, good morning, good afternoon, o saan man kayo ngayon. Ayan. So for today's video, guys, may papakita lang tayo itong nandito sa ating ano, no, sa screen. Nandito sa ating screen. Oh, so ang ating gagawin ngayon, guys, tuturuan ko kayo kung paano tayo makatipid ng ating ano, no, ang ating pagsasaing na kasama na yung ulam. Ayan. <laughs> So kasama na ng ulam to, guys. Ayan, nandyan yun, papakita ko sa, nandito lang sa background natin, no. So liitan ko lang itong aking video nito. Ilagay ko lang dito sa gilid. <clears throat> So ayan, kung panoorin nyo, guys, kung hanggang sa dulo yan, guys, panoorin nyo. Itong aking ginawa is nag-ano ako ng baso na inano ko doon sa kanin, nilagay-lagay ko ng ganyan. <laughs> Ayan. Nilagay ko ng ganyan yung sa kanin, tapos tsaka ko inilagay yung itlog. Ayan, 'di ba? Tipid yan, guys, tipid. Super. <laughs> Ayan, napaka-diskarting nanay, 'di ba? So nilagay ko lang yan dyan, tapos nilagay ko yung itlog. Ayan, inano ko na, inilagay ko yung itlog dyan sa yung pinaghulmahan ko ng baso. Ayan, 'di ba? So napakatipid, 'di ba? Tipid na tipid tayo diyan. Kaya tingnan nyo sa dulo, makikita nyo yan sa dulo, guys. Is pagkaano ko niyan is sandok, diretso na lang sandok yan. Tapos yun na. Nilagyan ko lang yan siya ng asin. Ayan, asin, nilagyan ko ng asin, binudburan ko ng asin yan. Pero Magic Sarap hindi na ako naglagay, asin lang. Tapos pag naluto yan, gaganon mo na lang, oh. <laughs> Diretso sa pinggan. Ah, may ulam na agad. O, diba?
Guys, oh, tingnan nyo, oh. O, diba? Eh, naluto. <laughs> Diba? Diretso na sandok yan. Sandukin na lang siya. Tapos yan na, ulam na. Thank you for watching. Aha. Kain na tayo. Luto na. Pati kanin, luto na. Thank you for watching, guys.